Hello guys, magandang tanghali. Welcome to my back my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Guys, nandito tayo sa second floor. Dito sa construction worker. Ito guys, nandito tayo lahat, yung mga kasama natin. Ang ating guys gagamitin, steel deck. Maglalatag tayo dito sa maglalatag tayo ng slab. Ayan ang gagamitin natin guys, steel deck. Paglagay natin sa slab, hindi guys gagamit tayo. Hindi tayo gagamit ng plywood. Dito natin papatungin ang mga ating tubo sa electrical, yung Johnson box. Ayan ang ilalatag nila guys. Ayan, steel deck na lang ilalatag nila dito sa ating sa slab. Mag-i-slab tayo. Ayan. Ayan guys, gagamitin natin ng steel deck. Hindi tayo gagamit ng mga plywood. Mas maganda ito guys, steel deck na yan, matibay. Hindi na guys gagalaw. Permanente na ito. Steady na yan natin steel deck na yan kahit sa ilalim. At magbubutas tayo rito sa electrical. Johnson box, bubutasin natin ito at maglalagay tayo ng mga tubo. Guys, tara guys, tingnan natin kung paano nila ilagay yung ating steel deck dito sa ating slab. Ayan si atin si Foreman. Ayan si Foreman natin, Andrea. Ayan ang maglalatag ng steel deck dito sa slab. Tapos ito naman ang ating kasama sa dulo. Ayan naman ang nagdudugtong guys ng steel deck. Ayan ang kasama natin guys, nagdudugtong ay si ang ating kumparing Pindo, Peñarroyo. Ayan naman nagdudugtong ng steel deck. Steel deck guys, ayan. Dinudugtungan niya guys yung mga maiksi para dito sa ating dito sa pagbubuhos natin dito sa beam at sa slab guys. Ayan ang ilalatag nila sa slab at maglalagay tayo ng electrical dito. Guys, tara. Umpisa natin, tanong natin si Foreman at titingnan natin kung paano sila maglalatag ng steel deck sa slab. Guys, tara guys. Ayan guys, ang ating steel deck, ilalatag nila rito sa slab. Ayan, hintayin natin guys, bago sila maglatag, maglalagay sila ng mga bakal. Hintayin natin maglatag sila ng steel deck at yung mga bakal bago tayo maglalagay ng electrical ng mga tubo natin dito. Magliliyaw tayo ng mga tubo at gagamit tayo ng Johnson box. Ayan, si kumparing Peñarroyo, si Pindo. Ang kanyang palayaw ay Pindo. Ang tunay niyang pangalan ay Alan Peñarroyo. Ayan, sinusukatan niya na guys yung ating slab na susukatin na ilalagay ng steel deck. Ayan, steel deck guys, yan ang haba ng steel deck. Ayan, dudugtungan niya guys yung mga steel deck. Ayan, maglalatag sila rito. Ayan, ang ating, ito naman guys ang ginamit natin, mga tubo. Ayan, tubo, may tie wire dyan. Nilagay natin ng tie wire para hindi gumalaw yung ating tubo. Sa ilalim ang ginawa nila, sa ilalim ay mga scaffolding. Pantay na pantay. Yung ating steel deck, ayan, ilalatag nila. Ilalatag nila guys yung ating steel deck dito bago sila maglalatag ng steel deck. Gagamit sila ng guys ng mga bakal. Lalatag na sila mga bakal bago tayo maglalagay ng electrical wirings. Ayan natin. Ito naman guys ang atin abang sa hagdanan. Ito guys ang hagdanan. Ayan yung mga bakal na yan. Itong maliit na ito ang mga bakal. Ayan. Hagdanan guys sa pababa. Ito dito naman sa taas ang ating second floor. Ayan, maya-maya guys, maglalatag sila ng steel deck para makalagay sila ng mga bakal. At bago sila makalagay ng bakal ay maglalagay rin muna tayo ng junction box at mga tubo sa utility. Yung utility natin guys, hindi na muna sa ilalim yan sa mga switch. Dito tayo, maglalagay tayo rito guys sa mga junction box at PVC tubo, PVC orange, 1/2. Ito naman sa ating foreman, nakaupo, yan, sinisinsil nila guys para pumix yung ating steel deck dito sa ilalim ng buhos. Ayan, ayan, ilalagay nila guys. Ayan, ang ilalatag nila yung steel deck. Magsisinsil silang kunti para guys, fix na fix ang ating steel deck. Ayan, steel deck natin. Ayan, nakalatag siya. Para makagawa, fix na fix, sininsil muna na doon sa gilid para pantay na pantay yung ating paglagay ng steel deck guys. Dito tayo sa kabila. Ayan, ang ating steel deck dito. Nakalatag na rito kanina. Ayan, nakalatag na guys. Kunti na lang. Ilalatag nila yung mga ibang steel deck. At tayo naman ay maglalagay ng electrical wiring baka bukas guys. Kasi hindi pa tapos guys ang paglalatag nila ng steel deck. Marami pa guys. Dinudugtong pa nga guys ni kumpare natin Alan Peñarroyo. Ayan guys, ito sila.